Ladies, alam nyo ba na ang mga lalaki, meron din silang hinahanap, ninanais sa isang babae? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga ugali ng babae na hinahanap ng lalaki. So, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, eto ating alamin. Number 8, adaptability. So, ito yung ikaw ay magaling mag-adjust sa mga sitwasyon. Alam mo, kapag pumasok ka sa isang relasyon, hindi lang yung lalaki ang kasama mo. Darating yung time na makikilala mo yung mga kaibigan niya, yung mga magulang niya, kapatid niya, kamag-anak niya, at lahat. Sa mga pagkakataon na yon, dapat ready ka rin na makihalubilo sa mga side niya. Nag-a-adjust ka sa mga sitwasyon kung saan yung lalaki, kaya mo rin siyang pakitunguhan. Kung sino yung mga kaharap niya, kaya mong makibagay. Ganon ang isang katangian, kaugalian na hinahanap ng lalaki sa kanyang magiging katuwang. Ang babae na kayang pakitunguhan, makihalubilo sa mga tao na malapit sa kanya. Okay? Of course, hindi naman ibig sabihin na makipagplastikan ka kung talagang hindi mo naman talaga feel, di ba? Pero hanggat maari, ay yun ang isa sa inaasam ng lalaki. Yung kaya mong mag-adapt sa mga sitwasyon. Number 8. Number 7, ito yung responsable at maalaga. Wow! Ganun talaga ang mga lalaki. Gustong-gusto nila yung sila ay inaalagaan. O, di ba? Ano ba ang gustong-gusto ng lalaki na pag-aalaga mo? Yung sineserbisyuhan mo siya. Example na lang, yung ipinagluluto mo siya ng kanyang paboritong pagkain. Isang uri yan ng pag-aalaga at isa rin yan sa talagang gustong-gusto ng mga lalaki na sila ay ipinagluluto at ipinaghahain ng kanilang paboritong pagkain. Okay? Siyempre, isang uri ng pagiging responsableng kapareha ang ganyan kasi inaalam mo kung ano yung mga gusto, kung ano yung mga ninanais ng lalaki. Okay? Isang pagpapakita ng pag-aalaga, pagiging responsable partner. Okay? So, ayan po ang number 7.
Number 6, malambing. Wow! Ang lalaki, talagang weakness niya yung nilalambing siya. Kasi ang mga lalaki, tulad ng mga sinasabi ko sa aking ibang videos, ay hindi sila natural na malambing. Ang lambing na yan ay yun ang gusto nilang maranasan sa kanilang magiging karelasyon or katuwang sa buhay. At yan ang gusto nilang maranasan sa iyo, okay? So bilang babae, yung paglalambing ay iparamdam mo, ipakita mo sa iyong karelasyon. Isa yan sa inaasam ng lalaki, yung pagiging malambing ng isang babae, di ba? Maraming pamamaraan ng paglalambing. Yung simpleng pangharot mo, yung simpleng pagyayakap mo, yung pakikipagtawanan na may konting harutan, yung mga ganon, basta kayong dalawa ay masayang magkasama, uri ng paglalambing yan. Yung mga alam mo na ipinapakita mo sa kanya na alam mo na magugustuhan niya, paglalambing lahat yon. Basta napakarami mong pwedeng gawin para iparamdam, ipakita na ikaw ay naglalambing sa kanya, okay? So, ayan po ang number 6. Number 5, ito yung may positibong pananaw sa buhay. Ang saya kaya kapag ang partner mo ay positive ang kanyang mga pananaw, optimistic siya sa mga bagay-bagay na nangyayari sa inyo, mga challenges, lagi siyang optimistic. Eh. Hindi siya nawawalan ng pag-asa. So, kapag ganyan ka, ganda points yan sa iyo at siguradong makikita at maa-appreciate ng lalaki yan, okay? So, yung mga ganyang ugali, napaka-positibo sa pag-settle ng mga bagay-bagay, whether problema yan, mga challenges, suliranin, ay kahit anong bigat niyan, ay optimistic ka pa rin. Hindi yung ikaw agad ay bumibigay. Hindi yung konting problema ay lugmok ka na. Ikaw yung babae na hindi sumusuko sa mga ganyang challenges sa buhay, okay? Yan ang isa sa gustong-gusto ng lalaki na kaugalian or trait ng isang babae. Number 5. Number 4, ito yung pagiging maunawain. Alam nyo, sa isang relasyon, meron at meron niyang mga issues, may mga pagtatalo, may mga hindi pagkakaunawaan, sari-saring opinyon, mga kagustuhan ng bawat isa, hindi nagkakasundo. Pero kapag nauunawaan mo yung partner mo, Handa mo siyang intindihin, handa mo siyang unawain, okay? So, kapag nakikita ng lalaki na meron kang ganyang katangian, ugali, sigurado na mamahalin ka niyan. Kasi nakikita niya na tatagal ang inyong pagsasama dahil sa ganyang ugali mo na ikaw ay nakakaintindi, nauunawaan mo ang mga bagay-bagay. Hindi ka agad-agad nanghuhusga. Pinag-iisipan mo ng maayos bago ka magbitaw ng mga salita, bago ka mag-react, ay talagang inuunawa mo ang mga bagay-bagay. So ayan po ang number 4. Number 3, mapagkakatiwalaan. Mapagkakatiwalaan ka nga ba? Andyan na rin yung trust issues kapag ganyan. Isa yan sa napakalaking foundation ng isang relasyon, yung tiwala nyo sa bawat isa, yung trust. Yun ang dapat na sinusuportahan nyo, yun ang dapat na inaalagaan ng bawat isa sa inyo. Bilang babae, napakahalaga yan na alam ng partner mo, ng lalaki, na pinagkakatiwalaan ka niya. Kasi once the trust is broken, mahirap nang ibalik yon. So mahalaga yung tiwala niyo sa bawat isa. At yan ang isa sa hinahangad, hinahanap ng lalaki sa babae na kanyang gustong maging katuwang sa buhay. Number 3. Number 2, ito yung pagiging matapat. Yan ang hinahangad, yung tapat sa isang relasyon. Tapat ka sa iyong kapareha. At yan din ang isa sa inaasam ng lalaki na ikaw ay loyal, ikaw ay honest sa kanya. Hindi mo siya niloloko, okay? So yung katapatan mo na yan, kapag nakita niya, naramdaman niya, kampante na siya. Yun ang isa sa hinahangad talaga ng lalaki, na siya lang ang nasa buhay mo, na wala ng iba. Walang sumisingit, walang nakikipag-agawan, siya lang. Okay? So yung katapatan mo, napakahalaga yan sa lalaki. Sa isang relasyon, yan yung inaasam ng bawat isa, yung pagiging truthful ng bawat isa. Number 2. Number 1, ito yung mapagmahal at maalalahanin. Alam mo, kapag nakikita, ramdam ng lalaki na mahal mo siya, wala na siyang hihilingin pa kasi yan na talaga yung gusto niyang malaman na mahal mo siya. Anything, secondary na lahat yon. At syempre, yung maalalahanin ka. Ang lalaki kasi gusto niya na binibaby siya eh. Kaya kapag nakikita niya na nag-aalala ka sa kanya, na may care ka sa kanya, tinatrato mo siya na special sa iyo, yan yung mga hinahanap ng lalaki. Kasi ang mga lalaki, sanay yan na inaaruga ng mga nanay simula nung bata. Kaya hanggang sa ngayon, tumanda na at nakipagrelasyon na, andyan pa rin yung hinahanap ng lalaki na iyon. Hindi nawawala. Kaya yung pagmamahal na iyon, yung pag-aaruga at pag-aalaga, iyon ang gustong-gusto niyang makita sa kanyang minamahal. So ladies, kapag mahal mo yung lalaki, iparamdam mo, ipakita mo, sabihin mo sa kanya. Number one. So, ayan po ang ilan sa mga kaugalian ng babae na ninanais, hinahanap, inaasam ng lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.